Uh, because nothing was done in the previous administration, nothing was done in the administration before that.
Was about to start, the president uh, arrived and made a small speech, and uh, it was uh, good to have him back in Leyte.
Tacloban ang pinakamagandang mayor sa buong, kung hindi sa buong Pilipinas, sa mundo. Wala akong naking, kasi yung uh, it's just an appreciation of beauty. Nandiyan si Bongbong.
We are always reminded that he is probably the first local government official to come to Leyte, bringing relief goods and other medical assistance during the typhoon of Yolanda.
It's one of my saddest uh, in my life. Never saw such magnitude of. Kaya nagastos ang luha ko dito siguro mga mga dalawang panyo.
I- Hindi makakalimutan niya ng mga Taclobanon, ng mga Waray, na talagang uh, noong pa, hindi pa naman siya presidente, hindi naman siya kailangan pumunta doon. Mayor siya ng Davao, pero pumunta siya ron siya mismo at ang dami niyang dalang mga doktor, marami siyang dalang gamot, uh, marami siyang dalang relief goods at uh, nakiramay naman siya doon sa um, sa mga napinsala doon sa Yolanda. At hanggang ngayon hindi namin makalimutan yon at eh, panay ang pasalamat pa rin ng, ng, ng mga Waray, ng mga Taclobanon sa kanya, sa kanyang tulong at sa kanyang malasakit na ipinakita sa mga naging biktima ng Yolanda.